Hi guys, nang welcome to, lumapit ka kasi dito. Welcome to Ate Shenna's T V Vlog po. Yan na ngayong araw ay magbili po kami ng gamit namin para sa school kasi malapit na po ang pasukan, July na ngayon. Madeline po pala na masunod na lang daw po siya. Ayan guys, nandito na po kami sa bibilhan namin. So, yan po yung bunso namin. Hindi, dito tayo. Oh. Ito na. Ito na lang po yung bag niya. <laughs> Dati po, binilahan siya ng ganyan nung bunso namin. Binilahan siya ni Bombay. Hindi gulong na bag, hindi man po nagamit. Dito, oh. Asaan? Yan? Ay, oh. Yan. Kuha na po siya. Puro ganyan na kulay ang kukunin mo? Ha? Lagay mo kasi sa cart mo. So, pagkatapos po nito, ng kapag may, ano pa, may budget, mabili po kami ng bag. Kasi, ang budget lang po kasi <laughs> namin, ano, one seven. Kapag may sobra pa po, bili po kami ng bagong bag. Pero pag wala na, okay na po yung dati. Yan. Ayos pa naman po yun. Tsaka, nga pala po, ano, kaya kami lang dalawa muna. Si Ate Madeo po kasi, sabi niya masunod po siya, pero wala pa ngayon. Then, sa Ate Shenna naman po, nagpapahinga po sa bahay at bawal po bagang mapagod, lalo na buntis, mabilis hikain. Mabilis mapagod po sa mga lakad-lakad. Kaya sabi ni ate, nang kami na lang daw po ang magbili ng gamit namin, kami na lang din daw po ang mag-video. Sinama ko na din po yung bunso at sabi ko siya na magpili ng notebook niya at hindi ko po alam kung anong gusto. Yan daw po yung gusto niyang notebook. Yan. <laughs> Yan. Ilan na yan? Anim?
Ay, anim.
Ilan?
Anim.
Ilan pa? Ilan ba notebook mo?
Walo.
Walo. Kulang pa po siyang dalawa. So, pagkatapos po niya magkuha, ako naman. Gusto niya po nito, tapos gusto ko din. Akin na to. Nakakaya naman nito kate, inaayos niya.
Kinalat ko kasi po. Kinalat niya po kasi. May egg especially aga. Choice joy. Lagi natin piliin maging masaya. Makanvas kami ng bag kung mura pa.
fifteen. Magkano?
fifteen.
fifteen?
Makuha ka?
Oo. Patingin daw ng kulay.
Makuha daw po siya. Ang ganda niya, be.
Yan nga lang, tas one whole yung bibiliin ko. Yan si ubo mo.
Ay, nandiyan na si Madeline.
Yan na siya.
Ay! Oh my gosh.
Wala akong gamit.
Kami ng ano, ng, ano yun?
Notebook.
Notebook.
Hindi mo kay Bibi to pang.
Hindi, hindi naman pambata yung akin. Mga papel na lang sa'yo. Para mo. <laughs>
Hindi na lang, di na nakapagtapos.
So, nakakuha na po kami ng,
Ay, laba mga papel dikti ah.
uy.
Yung lumoy.
Hindi, ay, ito si one whole na lang kasi, di ba po may one whole?
Na lang. Ay, di, pang grade twelve.
Yung one whole po kasi pwede siyang hatiin na lang. <laughs>
Kaya Pang
Lengthwise, tsaka one whole lang po yung kukunin namin.
Oo, itong drop mo na dapat. Dumi alin tuwis kinuha ko.
Yellow paper na pati ang gamit ng grade twelve.
Dito ang ganito.
So, matingin din daw po siya ng notebook. Mahirapan ka dyan magpili. Doon sa kabila. Ayan o.
Ay, no, ganda niyo. Bakit
Ano yan? thirty-two ang isa. Diyan o, diyan kami nagpili.
May
Baliktaran. Diba yung kalahati? Kunyari English, tas yung kalahati. <laughs> Tipid kaya. <clears throat> Ilang notebook ang bibiliin mo?
Para sa ko. Ba, magkaklase ko ba?
<laughs> Ganyan. <laughs> Sabi niya, sabi niya, ganyan notebook ko. <laughs> So, babalikan na lang namin siya. Matingin kami. Halika na, sa Medyasa na tayo.
Ba, may ano din?
May?
Ayun ang ballpen.
Andun ang mga ballpen, oh.
Dahil,
Meron nga, mapunta nga kami, eh.
kung ano maganda ko.
<laughs> Yan na lang daw po yung bag. <laughs>
Kung ano, tipid kita, pero lang yan, oh. thirty-one, ay bag na.
Ay, balik niyo to. Pangregal. Pangregalo man to. Binibigyan po, binibigyan po yan ng bag si bunso namin. Pwede na daw po yun at <laughs> no budget.
Manap kami, mahanap naman po kami long sack kasi hindi namin alam kung nasaan. Dire-diretso na, andun ata yun. Wala yan dyan. Dito lang yun, nandito lang yun. Ito na kami. Sa long sack. Tutot ako, mama. <laughs> Kasi pa po yung pera namin, mabili kami ng long sack. Ito na sa akin.
Tingnan mo.
Ikaw, ano sa'yo?
Hmm.
Yan?
Ang ganda din ito.
Sure ka? Yan sa'yo?
Malinis tingnan.
Madumi kasi sa bag.
Hindi dum.
Madumi.
Trapo ito yun eh. Trapo lang yan.
Hindi.
Hindi yan nilalabhan.
Madumi po kasi siya magamit ng bag.
Kahit ba na ito, na madumihan ito, na trapo mo lang. Hindi naman tila yan kasi leader siya.
Ah.
Oo. Basta mo yung trapo na trapo na wala na. Hindi naman tila
Ano, alin? Maganda
Gusto dyan niya
nalalabhan.
din yan, oh.
ng ano, na
Alin?
Yun, oh, maganda din. Pero parehas na kita dahil na.
Yan na lang, yan, magkaiba.
<laughs>
<laughs> Hindi na pwede parehas.
Ganda kayo nito.
Ito, maganda man.
So, kasya pa po kasi yung pera namin. Nang may, sir, may tira pa pong six hundred. three hundred twenty daw po. Tatawa din natin three hundred later. Ay, maganda yan.
Para yan kayo nini. Yan, para yan kayo nini.
Maganda din yan.
Oo, para parehas kayo, iba lang ang kulay. Hindi man, hindi naman kayo ano.
Gusto mo unique?
Hmm. Ganda na maganda ang ano. Ito, ang ganda sa mata. Ayun yung isa.
Okay na, baby. Tatanggalan natin ang laman. Ito, trapo lang. Makita mong dumi na trapo.
Kapag pinunasan lang.
Hmm, dito nilalabhan. Si leader siya. Hindi yung bag na iba na kailangan mo pang labhan. Ito hindi na kailangan.
Ang ganda niyan eh.
Oo.
Yan. Ano to?
Gusto mo ba?
Magkano po yan?
thirty-six. Parehas lang. Bigay ko sa'yo na.
Pwede pong six hundred yun?
Hindi. three twenty ang isa.
May tawad na nga ni, tinatawad mo pa.
Oo, may tawad na na thirty. Ito, ang sarap sa mata. Ito, kahit anong kulay ang suot. Basta mga ganito ang ano. Wala nga, dalawang plastic. Ha? Dalawang plastic, isa lang. Dalawa. Pare, thirty-six ang size. Wala yatang thirty-six dyan. Ito, pag madumihan, hindi na kailangan mong laban. Walang thirty-six dyan, sabi. Ano yan?
Mali na pala yung video ko.
Wala na po kami pangkain. Balak po namin magkain. Ay, kain tayo dyan. Oh, may, may pera man ako. Mabayad pa po kasi kami kuryente. Tapos, ano nga, kuryente tapos tubig.
Tubig. One whole o bag? <laughs> Bag. May na one whole.
One whole ubag. Wala na, wala kami one whole, guys. Manghihingi na lang pa sa biscuit.
Wala na po kami pambili.
Oo nga, wala pala tayong one whole.
Wala na po kami pambiling one whole.
So, ayan guys, nang tapos na ako magbayad ng kuryente and tubig. So, pauwi na din ako. Ayan, na, nasa Mantagbak na ako. Na, yan, maraming maraming salamat guys sa panonood and please subscribe kapag di ka pa nakasubscribe. Bye-bye. God bless.